Samantala, idineklara naman ng Korte Suprema na unconstitutional o labag sa konstitusyon ang pagbaklas o pagsira ng Commission on Elections sa campaign materials na nakadisplay sa isang private property. Ayon sa Korte Suprema, kinatigan ng uh, Supreme Court en banc ang petition for certiorari, prohibition at mandamus na inihain ng Saint Anthony College of Roxas City Incorporated laban sa poll body. Sinabi din ng Supreme Court sa isang statement na ang pagpapatupad ng Commission on Elections ng Oplan Baklas laban sa Saint Anthony at iba pa ay unconstitutional dahil hindi nasakop ito sa ilalim ng Republic Act nine zero zero six o Fair Election Act at Commission on Election Resolution Number one zero seven three zero. Ayon pa sa Korte Suprema, ang naturang institusyon at iba pa ang may-ari ng campaign materials na nagpapahayag ng suporta na nakalagay doon yung kanilang uh, banner o uh, tarpaulin pahinggil sa kanilang suporta kay dating Vice President Leni Robredo na nakadisplay sa kanilang lugar na kinumpiska ng Commission on Elections salig na rin sa Oplan Baklas. Subalit paliwanag naman ng kataas-taasang hukuman na sa ilalim ng Fair Election Act, pinapahintulutan lamang ang pag-regulate sa election propaganda ng mga kandidato at political parties at hindi maaaring ipatupad ang Oplan Baklas sa mga pribadong individual na nagpapahayag ng kanilang political preferences. Nilabag din umano ng Commission on Election ang property rights ng institusyon dahil walang legal na basihan para pasukin ng Commission on Elections ang isang private property at tanggalin at sirain ang campaign materials. Sa panig naman ng Commission on Elections, sinabi ni Chairman George Garcia na hindi nila tinatanggal ang campaign materials sa mga pribadong properties.